Ko sa Semunto Munto iki.
Das siehst du noch besser, weil du ein Fenster hast.
Oo. Oo na, hanggang alas
Kein Alles
The next station is Nakheel Mall.
tres pa.
المحطة القادمة هي نخيل مول.
Da ist oben was Blaues
Eh, ito nga ang sinasabi ko sa'yo na kanina.
Und alles
Na ano?
Punta ka dito sa ano, sa Nakheel Mall.
Punta, um, hindi na, hindi ka man maliligaw kasi may araw naman dito, may araw.
Makamit.
<laughs> May
Makamito no. Kaya buti mo kasi ka na ano.
Dagat yan dyan, oh.
Hindi mo yan nakaano. First time ko sumakay papunta rito eh.
Mahulog ka sa di sa dagat. <laughs> Nag-aabang na yan siya.
Ito sinara na nila itong station.
Sinera. Oo, maganda na. Tuwing umaga dito rin ako pupunta pag mag-jogging ko sa umaga. Oh, yan, tingnan mo yan. Oh, galing yan sa Atlantis din. Pailalim ka. <clears throat> Lalim, oh.
Ang ganda oh.
Maganda to sa umaga or may araw.
Send ko sa'yo na. Christmas na kayo.
Christmas. Christmas.
Das ist schon andere Tellerrand. Ja, aber das ist alles zu viel.
Ito oh, sa
Meron din sana ano. Diyan lang oh sa
ano?
Palm Jumeirah Station.
<laughs> Wala na. Ah, mabababa ka? Oo nga.
Da werden schon welche aufgeräumt.
Yung dryer ko doon iniwan ko lang umiikot. Okay lang yun, oh.
Oo.
Pwede ka rin pupunta dyan, oh. Pero sa
Akala ko na Palm View nung unang book mo. Ito, oh, Palm View to eh.
Saan?
Ito, oo. Ayan oh, Palm View.
Palm View. Yan?
Palm View Hotel. Ah, is, Palm View is
Yan. Ah, Palm Views is. Ah, hotel din ba yan?
Apartment.
Kala ko, ah, hotel apart. Hotel apartment.
Imagine mo yan, oh, kaliit lang ng ano.
Mm-mm.
Oh.
Amo no?
Vorhin Fabi äh, Dings, in Carport,
Pakilaya si asin.
oben am Poolrand.
Hindi pa ita tiene miedo ansina kontra akel, akel gayot ano, sky ano.
Tiene pa ano oh.
Ay.
Takko ano.
Ah,
Akel ta tiene miedo.
Train.
Mm.
Guck einfach mal recht manchmal.